Yan, maglilinis ako ng ngipin gamit nito. Kasi may mga dumi-dumi na, may mga stain-stain na ng ngipin natin, mga, mga kakabsat. Yan. Yan. Ito naman yung kwan niya, yung panlinis niya. Yan. Ito yung maliit, maliit yung tusok. Ito. Yan ang gagamitin natin para pangtanggal sa mga stain sa mga sulok-sulok ng aking ngipin. O, sa mga gustong bumili, yan. Yan. Meron ito sa Lazada or sa TikTok, sa Shopee, ganoon. Bili lang kayo, guys. Meron yan. Ito na po siya, oh, naka-on na po siya. Nilagay ko sa soft. O, meron din siyang strong. Strong. O, ayan yung strong. O, ayan yung strong, guys. Then, pag gusto mo naman ng comfort, ayan, nako-comfort siya, medyo magaan lang. Tapos yung soft, ayan, very soft lang yung palinis mo para hindi ka masyadong masaktan. Kaya hindi masyadong ma hindi masyadong mahirapan ng ngipin. Yan, para kang nasa dentist pag ikaw ang naglilinis, ginagamit mo itong panlinis. Kaya ito, gagamitin ko na guys. Tanggalin ko lang yung mga iba-ibang yung mga maliliit na stains dito sa aking mga ngipin.
Guys, ang gandang gamitin ito. May mga, pag may mga tartar po kayo, pwede itong gamitin. Tatanggal agad. Hmm. Kaya, bili na kayo guys dun sa Lazada. Hindi na kailangan pong pumunta sa dok-, sa dentist. Kaya, pwede na itong, pwede nyo itong bilhin. Sa murang halaga lang guys. At tignan nyo dun sa, uh, dito sa baba sa comment section. Ilagay ko dito yung link.